Toni Fowler nagsalita na hinggil sa kasong isinampa sa kanya ng K S M B P. Matapang na inalmahan ng vlogger-actress na si Toni Fowler ang kaso na isinampa sa kanya ng K S M B P. Sa pamamagitan ng social media accounts ng nasabing vlogger, ay inihayag nito ang kanyang hindi pagsang-ayon sa kasong isinampa sa kanya ng nasabing grupo. Ayon kay Toni, noong Miyerkules, opisyal na isinampa ng K S M B P ang kaso laban sa akin dahil daw sa paglabag ko sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Ayon sa kanila, nilabag ko ang batas dahil sa tema ng aking kantang M P L, kasama ang mga napanood nila sa music video nito. Ayon din sa kanilang media interview, kabastusan ang kanta pati na rin ang mga S E X organs na ipinakita ko daw sa music video. Pinabulaanan din ni Toni na nagpakita siya ng ilang parte ng kanyang katawan sa kanyang M P L music video. Ayon pa kay Toni, para sa K S M B P, nais kong punahin at sagutin ang kasinungalingan niyo sa media. Una, hindi ako nagpakita ng S E X organs kung hindi S E X toys, linawin po ninyo iyan. Hindi ko kayo masisisi kung epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata, pero huwag po tayong magsisinungaling lalo na't kriminal ang ikinakaso nyo laban sa akin. Hindi din ho magandang halimbawa sa mga bata ang pagsisinungaling. Ikalawa, gaya ng kalayaan niyong tawagin akong bastos, malaswa, at hindi magandang halimbawa tulad ng aking kanta. Ipinaglaban din ni Toni Fowler ang diumano karapatan niya bilang babae. Dagdag pa ng vlogger, may kalayaan din akong ariin ang aking sarili. Kasama dito ang pag-aari ko sa aking katawan, sa aking pagkababae, at higit sa lahat ang pag-aari ko sa nais kong gawin, sabihin, kantahin, o sayawin. Dahil hindi nito binabawasan o inaapakan ang karapatan ng ibang tao. Hindi niyo pag-aari ang mga ito. Katawan ko, kwento ko, opinyon ko, at pagkababae ko akin ito at hindi sa inyo. Ikatlo, wala kayong puwang para sabihan at pagbawalan ako. Hindi niyo lugar ang pagbawalan ang mga babaeng gaya ko gaya ng pagbabawal niyo sa aming kilos, pananamit, pati na rin sa pakikipag-usap. Hindi kayo ang karapat-dapat na manguna sa pagpuna, lalo na sa mga usaping S E X naming kababaihan. Dahil unang-una, hindi ito bawal at hindi kayo babae. Sinabi rin ni Toni na parte ng bawat tao ang kanyang ginagawa sa social media. Diin pa ni Toni, bahagi ng bawat tao ang L I B O G at bahagi ng ating karanasan ang pakikipagtalik at paggamit ng S E X toys. Hindi ko nakasalanan kung hindi nyo ito naranasan o nararanasan dahil hindi ko pipigilan ang aking sarili para lamang sa mga gaya ninyo. At kung sakali man dumating ang araw na ipakita ko ang ari ko, O kahit anumang sensitibong bahagi ng katawan ko sa pelikula man o music video, wala kayong pakialam dahil tulad ng M P L, hindi ko pinilit ipanood sa inyo ang mga ito. Paglalahad pa ni Toni. Ikaapat, kung nagawa natin magsampa ng kaso, sana ay nagawa din natin mag-research ng maigi dahil may B T S vlog ang M V ng M P L at doon namin pinakita na pinalitan ng juice ang tequila at wala akong pinainom na alak sa kahit sino pa man sa aking mga nakasama. Daya ho ang tawag dito ng mga filmmakers. For artistic purposes ang eksena, hindi dahil sa gusto naming i-promote ang pag-inom ng tequila kung hindi realidad ito. Hindi naman bawal ipakita sa pelikula o T V ang mga bawal sa batas dahil kung ganon, bakit maraming eksena ang naiere sa prime time, hindi ba? Nakakatawang isipin na tila ba hindi nag-e-exist ang salitang props o daya na ang isang eksena ng inuman ay kailangan alak talaga ang ipainom para ipaliwanag ko pa ito ngayon. Hindi naman ako ang kauna-unahang gumawa ng ganitong eksena sa balat ng pelikula o telebisyon, pero bakit parang kasalanan ko? Panglima, walang minor na gumawa ng S E X na eksena. Kung tutuusin eh ano bang pinagkaiba nun sa mga teenage actors and actresses na gumagawa ng mga S E X na eksena sa T V tulad ng mga drama? Ano ho ba ang pinagkaiba nito sa mga child actors na parte ng isang R eighteen na pelikula? Isa pa, hindi na dapat natin sinsensor ang usaping S E X sa mga kabataan dahil bahagi ito ng ating katawan at karanasan. Hindi dapat nakakaramdam ng pandidiri at pagkahiya ang kahit na sino pa pag pinag-uusapan, napapanood, o naririnig ang sexual na parte ng ating katawan o ang mismong ideya ng pakikipagtalik dahil mas itinutulak nito ang karamihan para maging bukas at matapang sa iba pang usaping konektado dito tulad ng hindi planadong pagbubuntis at iba pang bagay na kadalasang kaming mga kababaihan ang nakakaranas. Sa huli, gusto kong sabihin sa inyo na matapang kong haharapin ang mga kasong inihain nyo laban sa akin dahil kahit na ano pa ang itawag nyo sa akin, taas noo ko itong haharapin at sasabihin ako'y tahimik lang sa umpisa, pero marunong akong lumaban kahit di nyo ako pilitin. Samantala wala pang reaksyon ang grupo ng K S M B P sa statement na ito ni Toni Fowler.